Yan ang nakuha ko oh. Malaki sana tong isa oh. Ito, laki oh. Kita nyo yan? Laki oh. Ito, lawak ng you know, panihian natin guys oh. Hanggang dun oh. Yan. So yun. Kuha tayong shells. Sikar sikar. Yan. Meron oh, malaki oh. Yun, yan oh. Kita mo? Ano, kita nyo? Yan, laki oh. Hindi siya halatang shells. Ito yan. Hmm. Ang tawag dyan? At ayan. Wala nang kan. Naubos na yata ang kan dito. Sihi. Yan ang nakuha ko oh. Malaki sana tong isa oh. Ito, laki oh. Kita nyo yan? Laki oh. Ito to, hindi ko alam tong tawag dito eh. Ito to. Kinakain to. Ano? Laki sana oh. So, tapon ko na lang guys. Diyan na lang sila guys. So, bye bye. Uwi na ako.